Reaksyon ng netizen sa performance ni Albie Casino sa Mutya ng Cotabato twenty twenty-three. Naging usap-usapan si Albie Casino matapos ang kanyang pagtatanghal sa napakahalagang koronasyon ng Mutya ng Cotabato twenty twenty-three noong August twenty-five, twenty twenty-three. Isa si Albie sa mga humarana sa mga kandidata. Ang isa pang performer ay ang former hashtags member na si Wilbert Ross. Pagkatapos ng pagtatanghal ni Albie, maraming video ang kumalat sa social media. Sa mga video, makikita siyang kumakanta ng Habang Buhay ni Zack Tabudlo sa harap ng mga kandidata. Nagkomento ang ilang netizens na tila nilasing daw muna sa backstage ang aktor bago isinalang sa entablado. Komento ng isang TikTok user, bakit parang lasing ang beshi ko? May isa rin nagtanong kung sinadya ba ni Albie na gawing ganon ang kanyang performance. Bagamat kilala naman si Albie sa pagiging medyo masigla sa totoong buhay, marami ang nagsasabi na tila lasing ang aktor. Bumaba rin si Albie sa audience na para talagang nagko-concert. Saad pa ng isang netizen na kung gaano raw kaganda ng mga contestants ay ganun din kapangit ang boses ni Albie. Hirit naman ng isa, wala kasi silang auto-tuner voice changer, pasensya na, puyat pa. May isang netizen naman ang nahiya raw at gusto nang umalis sa Pilipinas dahil sa ginawang pagharana ni Albie. Sa kabilang banda, marami rin ang nagtatanggol kay Albie na ayon sa kanila, maaaring ang dahilan kung bakit tila kulang ang kanyang focus sa entablado ay dahil sa kanyang kondisyong A D H D. Gayunpaman, alam naman ng lahat na hindi talaga isang singer si Albie, kaya hindi pwedeng husgahan kung paano ba siya mag-perform. Maaaring ito ang estilong pinili niya upang pasayahin ang mga audience ng naturang beauty contest. Ayon sa ilang netizens, kahit pang videoke o tila kantang lasing ang inihatid na performance ni Albie, nanatiling cute pa rin ito at ang kanyang performance. Albie's manager explained the viral performance at Mutya ng Cotabato twenty twenty-three. Sa naturang performance ni Albie, maririnig rin ang pagsabi niya ng, "Oh, D J, isa pa daw," habang hinikayat siya ng mga audience sa kumanta ng isa pang round. Hindi rin maiwasang ikumpara ito sa mga nakaraang performances ng iba pang aktor na sina Marco Alcaraz, Luis Ontiveros at kamakailan lamang ang pambansang ginoo na si David Licauco. Samantala, iginiit din ng manager ni Albie na si Leo Dominguez na ang kanyang ugali sa kanyang performance sa Mutya ng Cotabato twenty twenty-three ay dahil sa A D H D nito. Anya, hindi raw lasing si Albie nang gawin niya ang performance sa naturang beauty pageant, kundi puyat ito. Ang call time raw ni Albie sa airport ay alas dos ng madaling araw at ang flight naman nito ay alas singko ng umaga. Noong pagdating daw ni Albie sa Davao City ay dumiretso na ito para mag-rehearse ng walang tulog.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!